Surprise! Welcome to Judy Ann's Kitchen!
Judy Ann's Kitchen!
Judy Ann, namimigay ng regalo! Regalo, regalo! Isang buwan na lang at ipagdiriwang na natin ang Pasko ng dalawang libo dalawampu't apat. Ngayong araw, magla-livestream si Judy Ann para mamigay ng regalo sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa kanya. Ang regalo ngayong araw ay isang tatlong daan at apat na stainless steel food container. Magbibigay si Judy Ann ng Buy One Take One promo para sa limampung taong mabilis na mag-order sa livestream na ito. Ang container na ito ay gawa sa mataas na kalidad na tatlong daan at apat na stainless steel, matibay, non-stick at madaling linisin. Kaya nitong magpanatili ng init hanggang anim na oras. Ligtas itong gamitin sa gas stove, induction cooker, oven at microwave. Magagamit din ito sa pag-iimbak ng sariwang pagkain sa refrigerator. Ang takip nito ay gawa sa premium na plastic na may airtight lock system na nagbibigay ng antibacterial protection at pinapanatili ang pagkain na sariwa at walang amoy. Sina Judy Ann at Marvin Agustin ay nag-aalok ng sampung taong warranty at one-to-one replacement para sa anumang depektibong produkto.